Yung kakabsat, oh, mga bunsoy. Gaganda ng mga kotse. E-tron. Ayun, oh, e-tron G T. Ito, mamahalin tong kotse na to. Yun din kabila. Ito muna, dito muna tayo sa itim. Para ka na si Black Rider nito. Yung Night Rider dati na sikat. May kotse siya. G two. E-tron. Ganda. Audi. Audi pala. Audi na e-tron, kakabsat. Mga bunsoy, eh. Audi na e-tron. Sana magkakotse kang ganito, no? Tapos hahataw ka sa Roxas Boulevard o ganito ang pan-travel-travel mo, e-tron, yayamanin ka talaga. Ewan ko kung magkano tong e-tron na to, di ba? Ganda. Ayan, oh. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Ganda, oh. E-tron, kulay black. Audi e-tron. Ayan. Dito sa kabila. Audi rin to. Ganda. Kulay blue naman tong isa. Ganda. E-tron, Audi. Ayan, upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy, ha. Oh, gaganda lang kasi ng mga lugan. Hanggang tingin na lang tayo, di tayo makakabili ng ganyan. Milyones talaga yan. Audi yan eh. Kulay blue. Ito black. Yun blue. Ito black. Diba? Hmm. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Upload videos lang po. Yan. Yung mga Audi na e-tron, kulay blue, saka color black. Pang mga mayaya, pangyayamanin ng mga kotse. Yan. Pagyayamanin ng mga kotse. Yan. Bye-bye.